Sa ilalim ng mga matitibay na puno ng nara at akasya, nakatago ang maliit na bahay ni Myra sa bulubundukin ng Rizal. Ang bahay na iyon ay isang alaala mula sa kanyang mga magulang na namatay ng maaga dahil sa isang aksidente sa daan ilang taon na ang nakalipas. Si Myra, isang dalagang nasa edad na 25, ay nagdesisyong manatili roon mag-isa, malayo sa ingay ng lungsod. Ang kanyang buhay ay payapa, puno ng mga simpleng gawain tulad ng pag-aalaga sa hardin ng mga gulay at bulaklak, pagbabasa ng mga lumang libro mula sa kanyang ama, at paminsan-minsang pagtatrabaho bilang freelance writer sa kanyang laptop. Ang pinakamalapit na kapitbahay ay nasa halos 1 kilometro ang layo, at ang daan patungo roon ay paahon at pababa, puno ng mga lubak at puno na parang nagbabantay sa lihim ng lugar. Tuwing umaga, gigising si Myra sa tunog ng mga ibon na kumakanta sa labas ng kanyang bintana. Maghahanda siya ng kape mula sa sariling tanim na kapehan sa likod ng bahay at uupo sa beranda upang
Ang araw na iyon ay nagsimula tulad ng karaniwan. Pagkatapos ng almusal, nagtrabaho si Myra sa kanyang hardin, nagdidilig ng mga halaman at nagpuputol ng mga tuyong dahon. Ang sikat ng araw ay mainit, ngunit ang simoy ng hangin mula sa bundok ay nagpapalamig. Habang abala siya, narinig niya ang malalayong tunog ng mga sasakyan sa highway sa ibaba ng bundok. Mga truck na nagdadala ng mga produkto patungo sa Maynila. Ngunit ang kanyang lugar ay tahimik maliban sa paminsan-minsang huni ng mga kuliglig o yapak ng mga usa sa malayong kagubatan. Sa hapon, nagdesisyon siyang maglakad-lakad sa maliit na trail malapit sa bahay. Isang gawain na nagbibigay sa kanya ng oras para mag-isip. Habang naglalakad, naisip niya ang kanyang pinsan na si Kuya Ramon, na isang barangay tanod sa bayan sa ibaba. Madalas silang magkausap sa phone at siya ang kanyang pinakamalapit na kamag-anak. "Kung may problema, tawag ka lang ha," sabi niya sa huling tawag nila ilang araw na ang nakalilipas. Ngayong gabi, alam niyang naka-duty si Kuya Ramon kaya medyo nakakampante siya. Pagbalik sa bahay, naghanda si Myra ng simpleng hapunan, adobong manok na may kanin at sariwang gulay mula sa hardin. Habang kumakain,
Habang naghuhugas ng pinggan, narinig niya ang isang mahinang kaluskos sa labas. Inisip niya na baka hangin lamang iyon o isang daga na lumalaboy. Ngunit ang tunog ay lumakas ng bahagya, parang yapak sa tuyong dahon.
Pinatay niya ang gripo at nakinig ng mabuti. Wala. Baka imahinasyon lamang, sabi niya sa sarili. Upang makasiguro, lumabas siya sa beranda at nag-flash ng ilaw mula sa kanyang cellphone. Ang liwanag ay sumayaw sa mga puno, ngunit walang nakita. "Paranoid ka na naman, Myra," bulong niya sa sarili habang bumabalik sa loob at inilock ang pinto. Nagdesisyon siyang magpahinga ng maaga, kaya't nagbihis ng pantulog at humiga sa kama. Ang kanyang cellphone ay nasa tabi niya, fully charged, at ang CCTV app ay naka-open pa rin. Ngunit habang nasa proseso ng pag-idlip, ang tahimik na gabi ay biglang nagbago. Narinig niya ulit ang kaluskos. Ngayon ay mas malapit, parang sa likod ng bahay. Umupo siya sa kama, ang puso ay nagsimulang bumilis ang tibok. "Baka hayop lang," sabi niya. Ngunit ang kanyang instinct ay nagsasabi ng iba. Kinuha niya ang cellphone at nag-check ng CCTV. Sa isa sa mga kamera, nakita niya ang anino. Dalawang figura na lumalapit sa bakod. Ang mga ito ay lalaki, nakasuot ng madilim na damit at may hawak na kung anong bagay na mukhang tool. Ang takot ay biglang sumalakay sa kanyang dibdib.
Hindi siya nag-atubili. Tahimik na bumangon siya at naghanap ng lugar na maaaring magtago. Ang bahay ay maliit, walang maraming opsyon. Nagtago siya sa ilalim ng kama, hawak ang cellphone ng mahigpit. Narinig niya ang mahinang pagbukas ng gate sa likod. Siguro ay pinilit nila iyon. Ang mga yapak ay lumakas, papalapit sa pinto. Ang kanyang hininga ay mabilis, ngunit sinubukan niyang kontrolin ito upang hindi marinig. "Tawag kay Kuya Ramon," isip niya, ngunit natatakot siyang gumawa ng ingay. Sa CCTV app, nakita niyang sinusubukan ang dalawa na buksan ang pinto sa likod. Isa sa kanila ay may hawak na crowbar at ang isa ay nagmamasid sa paligid. Ang kanilang mukha ay bahagyang nakikita sa ilalim ng mahinang liwanag mula sa solar lamp. Mga mukhang matigas, may piklat ang isa sa pisngi. Ang pinto ay biglang bumigay sa isang malakas na suntok. Ang tunog ay parang kidlat sa tahimik na gabi. Pumasok ang dalawa. Ang kanilang mga boses ay mahina, ngunit malinaw.
Habang ang dalawa ay abala sa sala, tahimik na nagdial si Myra sa numero ni Kuya Ramon. Ang ring ay mahina, ngunit sa kanyang tainga ay parang malakas. Sana sagutin agad, dasal niya. Sa wakas sumagot ang pinsan. "Myra, anong problema?" Tanong niya, ang boses ay alerto dahil sa duty niya.
"Kuya, may pumasok sa bahay. Dalawang lalaki. Tulong!" Bulong niya ng mahina. "Huwag kang gumalaw, papunta na kami dyan," sabi ni Kuya Ramon at narinig niya ang pagmamadali sa kabilang linya. Ngunit bago pa niya maibaba ang phone, ang isa sa mga lalaki ay pumasok sa kwarto. Ang liwanag mula sa sala ay nagbigay ng anino sa kanyang mukha, mga matang puno ng determinasyon at walang awa. Nakita niya ang cellphone ni Myra na nagliwanag sa ilalim ng kama. "May tao pala rito," sigaw niya sa kasama. Sa isang iglap, hinila nila si Myra mula sa ilalim. Ang kanyang sigaw ay sumabog sa tahimik na gabi. Ang dalawa ay nagulat, ngunit mabilis na nag-react. Pinagtulungan nilang pigilan siya, ang isa ay tinakpan ang kanyang bibig habang ang isa ay naghanap ng lubid o tape upang itali siya. Ang pakikipaglaban ni Myra ay matindi. Siya ay kumagat, sumipa at sumigaw. Ngunit ang dalawa ay mas malakas. "Patayin na natin to para matakos," sabi ng isa, ang boses ay puno ng galit.
Ang takot ay naging desperasyon. Habang pinipigilan nila siya, naisip ni Myra ang kanyang mga magulang. Ang bahay na ito na puno ng alaala. Ang kanilang mga kamay ay marahas. Hinuhubad ng kanyang damit habang naghahalughog ng mga gamit. Ang sakit ay sumalakay sa kanyang katawan habang pinagsamantalahan nila siya. Ang kanyang mga luha ay tahimik na dumadaloy. Pagkatapos, ninakawan nila ang bahay. Kinuha ang kanyang laptop, pera at ilang alahas mula sa pinagmalanting na magulang. Akala nila ay patay na siya pagkatapos ng marahas na pag-atake. Kaya't iniwan siyang duguan at walang malay sa sahig. Ngunit si Myra ay buhay pa, bagamat mahina. Sa kanyang huling lakas, kinapa niya ang cellphone na nahulog sa gilid. Ang tawag kay Kuya Ramon ay disconnected, ngunit alam niyang papunta na sila. Ang oras ay parang walang katapusan. Ang sakit ay sobra, ngunit ang kanyang isipan ay nakatutok sa paghihintay. Sa labas, ang gabi ay nanatiling tahimik, ngunit ang tensyon ay nasa hangin. Naghihintay ng susunod na pangyayari.
Sa maliwanag na silid ng ospital sa bayan ng Tanay, Rizal, nagising si Myra sa sakit na kumakalat sa buong katawan niya. Ang mga ilaw sa kisame ay nakakasilaw at ang amoy ng disinfectant ay matapang na nagpapaalala sa kanya ng mga alaala ng aksidente ng kanyang mga magulang. Ang kanyang mga mata ay namumugto mula sa pag-iyak at pasa, at ang kanyang katawan ay puno ng sugat at pasa mula sa marahas na pag-atake. Habang sinusubukang bumangon, narinig niya ang mga boses sa labas ng pinto. Ang doktor na nag-uusap sa kanyang pinsan na si Kuya Ramon.
"Salamat sa Diyos, buhay pa siya," sabi ng doktor. Si Kuya Ramon, na nakauniporme pa rin bilang barangay tanod, ay mukhang pagod, ngunit determinado. Siya ang unang dumating sa bahay ni Myra matapos ang tawag niya, kasama ang ilang kapwa tanod. Nakita nila ang gulo, ang mga gamit na nakakalat, ang dugo sa sahig, at agad na dinala si Myra sa ospital gamit ang barangay patrol car. Ang mga oras pagkatapos ng insidente ay parang panaginip na puno ng kaguluhan. Habang nasa emergency room, ang mga nurse ay nag-inject sa kanya ng painkillers at ang doktor ay nag-check ng mga sugat. "May internal injuries, pero makakaligtas siya," sabi ng doktor kay Kuya Ramon. Si Myra, bagamang mahina, ay nagawang magsalita ng kaunti. "Kuya, ang phone ko, may CCTV footage," bulong niya. Si Kuya Ramon ay agad na naghanap ng kanyang cellphone na nakita niyang nahulog.
Sa sumunod na umaga, dumating ang mga pulis mula sa lokal na istasyon. Si Inspector Reyes, isang matandang opisyal na may karanasan sa mga kaso ng pagnanakaw at panggagahasa sa probinsya, ang nanguna sa investigasyon. Siya ay matangkad, may bigote, at ang kanyang boses ay mahinahon, ngunit matatag. "Miss Myra, kailangan namin ng iyong pahayag," sabi niya habang umuupo sa tabi ng kama. Si Myra, na medyo nakabawi na mula sa sakit, ay nagsimulang magkwento. Inilarawan niya ang dalawang lalaki. Ang isa ay matangkad na may peklat sa pisngi. Ang isa ay mas maikli na may tato sa braso na parang ahas. "Naka-on ang CCTV ko, Inspector. Nakasave sa phone ko ang mga mukha nila. Malinaw na malinaw." Ang inspektor ay nagulat ng bahagya. Sa mga lugar na tulad nito, bihira ang mga high-tech na ebidensya. Kinuha niya ang phone at sa tulong ng isang tech-savvy na pulis, nag-download ng footage. Habang pinapanood ang video sa laptop ng pulisya, ang tensyon sa silid ay lumakas. Ang footage ay nagpapakita ng dalawang lalaki na lumalapit sa bakod, pinipilit ang gate at pumasok sa bahay. Ang kanilang mga mukha ay nakunan ng malinaw.
Samantala, sa labas ng ospital, ang balita ay nagsimulang kumalat sa barangay. Ang mga kapitbahay ni Myra, bagamat malayo, ay nagpadala ng mensahe ng suporta sa pamamagitan ni Kuya Ramon. Ngunit ang takot ay lumaganap. Sino ang susunod? Si Kuya Ramon ay nagdesisyon na manatili sa ospital upang bantayan ang pinsan, habang ang kanyang mga kasamahan sa barangay ay nagpatrol sa bundok. "Baka bumalik sila," sabi niya sa inspektor.
Ang imbestigasyon ay nagsimulang magkaroon ng bilis. Gamit ang footage, nagprint ang pulisya ng mga larawan ng mga suspect at ipinamahagi sa mga checkpoint sa highway at sa mga kalapit na bayan. Si Inspector Reyes ay nag-interview ng mga posibleng saksi, mga tsuper ng jeep na madalas sa daan, mga tindera sa palengke na maaring nakakita ng mga dayuhan. Habang nasa ospital, si Myra ay nag-iisip ng malalim. Ang trauma ay hindi lamang pisikal. Ang kanyang isipan ay puno ng mga alaala ng gabi na iyon, ang marahas na hawak, ang sakit, ang pakiramdam ng kawalan ng pag-asa. Ngunit ang galit ay nagsimulang lumakas na nagiging dahilan upang maging matatag siya. "Hahanapin ko sila, kuya," sabi niya kay Ramon isang hapon habang nagpapahinga. "Hindi ako titigil hanggat hindi sila nahuhuli." Si Kuya Ramon ay tumango ngunit nag-alala. "Hayaan mo ang pulisya, Myra. Mapanganib ito." Ngunit si Myra ay may sariling plano. Sa kanyang
Isang gabi, habang ang ospital ay tahimik, dumating ang isang tip mula sa isang saksi. Isang tsuper ng truck ang nagreport na nakakita ng dalawang lalaki na katulad ng sa larawan na naglalakad sa isang madilim na daan patungo sa isang abandonadong kubo sa gilid ng bundok. Si Inspector Reyes ay agad na nag-organisa ng operasyon. Si Kuya Ramon bilang lokal na tanod ay sumali sa team. Ang tensyon ay mataas habang naghahanda sila. Mga baril na nakacheck, mga vest na suot, at plano na nakadetalye. Sa ospital, si Myra ay hindi makatulog. Alam niyang may aksyon na nangyayari. Ang kanyang phone ay nasa tabi, naghihintay ng update mula kay Kuya Ramon. Ang operasyon ay nagsimula sa madilim na gabi. Ang team ay naglakad ng tahimik sa trail patungo sa kubo. Ang mga ilaw ng flashlight ay naka-off upang hindi mapansin. Ang hangin ay malamig at ang mga tunog ng gabi, mga kuliglig at dahon ay nagdaragdag sa nerbiyos. Habang lumalapit sila, narinig nila ang mga boses mula sa loob ng kubo. "Siguraduhin mong walang nakakita," sabi ng isa, ang boses na pamilyar mula sa footage. Si Inspector Reyes ay nagbigay ng signal at sa isang iglap, pumasok sila. Ang dalawang lalaki ay nagulat, sinusubukang tumakbo, ngunit ang pulisya ay mas mabilis. Isang maikling habulan ang nangyari sa madilim na kagubatan na may putok ng baril na sumabog sa hangin. Ang isa sa mga suspek ay nasugatan sa binti at ang isa ay nahuli ng walang laban.
Sa wakas, dinala sila sa istasyon. Si Myra ay tinawagan ni Kuya Ramon sa madaling araw. "Nahuli na sila, Myra. Buhay sila at ikukwento nila ang lahat." Ang kanyang boses ay puno ng tagumpay, ngunit may bahagyang takot pa rin.
Sa ospital, si Myra ay umiyak ng tahimik, hindi sa sakit kundi sa ginhawa. Ngunit ang katarungan ay hindi pa tapos. Sa sumunod na araw, dinala siya sa istasyon upang i-identify ang mga suspekto. Sa likod ng one-way mirror, nakita niya ang kanilang mga mukha, ang peklat, ang tattoo. "Sila po," sabi niya ng matatag. Ang mga suspekto ay nag-confess sa ilalim ng pressure na inamin na may impormante sila sa bayan na nagbigay ng impormasyon tungkol sa kanyang bahay. Ang kaso ay nagsimulang maging headline sa lokal na balita na nagbibigay ng babala sa mga residente sa bundok. Si Myra, pagkatapos ng ilang linggo sa ospital, ay bumalik sa kanyang bahay. Ang lugar ay naayos na, ngunit ang mga alaala ay nanatili. Nag-install siya ng karagdagang seguridad, mga alarm at mas maraming kamera. Si Kuya Ramon ay madalas na bumibisita at ang komunidad ay nagsimulang magkaisa upang magbantay sa isa't isa. Sa huli, ang karanasan ay nagbigay sa kanya ng bagong lakas. "Hindi na ako mag-iisa," sabi niya sa sarili habang pinapanood ang pagsikat ng